Ayan, oh. Ang daming mga higad. Huwag kayong mag-ano kay ano yan, makati. Ayan, oh.
Ang dami.
Ang dami.
Ang dami ng higad, oh.
Galing yan doon sa may ano, mga sitaw. Galing sila sa sitaw yata eh.
Kaya pala minsan doon sa kuwan namin, may sa kumot eh.
Oh, makatite. Makatitong ano na to.
Kumakatuloy yung ulo ko.
Tanggalin na yung ano, sitaw na yun.
Kaya pala doon sa, minsan sa kumot, ang dami.
Gumagapang pala siya papunta doon sa loob. Kaya nagkakaroon ng mga ano doon. Higad. Higad yun eh. Ayan, kinakain nila. Wala na eh. Hindi na yan dadami.
Tataniman mo?
Ayan, kunin mo na yan, Mau. I-ano na natin yan yung ano kasi oh. Ayan. Ito pala yung salarin. Kaya maraming higad doon sa loob, oh. Galing pala dito yung mga ano, higad-higad. Oh. Pati doon sa loob pumapasok sila. <clears throat> Anuhin natin yung ano niya. Yung kanyang mga puno. Pati yung ano, oh. Ang tawag dyan, saluyot. Nadamay yung saluyot. Ito yung ugat niya. Ay, ugat niya. Wait lang. Parang may ano yata. Ay, ito nga. Ayan. Kailangan anuhin siya para mamatay. Ito. Ayan. Ay, <laughs> sumama. Sumama yung ano. Wait lang. Dapat hindi pala isasama. Ganyan lang. Pumupunta doon sa loob. Wala. Makati pa naman yung mga ano na yan. Oh. Makati yung mga higad na yan. At ayan na nga, sinimulan ko na nga yung pagtabas-tabas dyan sa sitaw na yan kasi wala na talaga yung pag-asa kay pag nagbunga siya, inaano din siya ng ano, yung parang, anong tawag doon, higad. Hindi ko alam kung anong tawag doon sa kulay itim na yon, tapos marami siyang mga balahibo. Ayun, comment nyo dyan sa baba kung alam nyo yung tawag doon sa ano na yun. Pero pagka alam ko, higad yata. <laughs> Higad yata yung tawag doon. Hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Don't forget to follow. Thank you. Bye-bye.